Kumusta mga Repa? Meron naman tayong pag-uusapan na isang makabuluhang bagay. Kaya sana isamahan niyo ko at tapusin ang ating video. Maraming salamat mga Repa! Pero bago ang lahat, huwag natin kalimutan mag-subscribe, likes, comment, share at huwag natin kalimutang i-hit ang bell button para sa sunod-sunod na update sa ating YouTube channel. Maraming salamat mga Repa! Mga Repa, naranasan mo na ba ito? Yung pakiramdam na binigay mo ng lahat pero kulang pa? Well, kung ganyan ang naramdaman mo, kawawa sa'yo. Pero hindi yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa salitang spam. Teka, nagutom ka ba? Sorry pero hindi yun yung pagkain. Ang tinutukoy ko ay bakit nangyayari ang spam subscribers sa YouTube? Or napansin mo ba na biglang nababawasan o nawawalan ka ng subscribers sa YouTube channel mo? Malungkot man isipin pero totoo ang nangyayari mga Repa. At kung paano at bakit ito nangyayari, halika, simulan na natin. Ang una ay ito yung mga taong pumunta lang bigla sa channel mo at kinilik lang nila yung subscribe button na hindi man lang nanonood kahit isa sa mga videos mo. Pangalawa ay ang comment o yung pagko-comment ng mga viewers mo sa videos mo. Kasi mga Repa, importante na may sense kahit papaano yung ikino-comment mo doon sa mga videos nila. Kasi ayaw ng YouTube yung mga parang walang sense na comment. Yung mga tulad nito, halimbawa, Hi sir, ma'am, nandito na po ako. Ako po yung pang one hundred nyo po. Or yung ganito, Hi sir, ma'am, dano po. At ang pinakaayaw ni YouTube ay yung salitang o yung comment na sub to sub. Sinasabi ko sa inyo mga Repa, one hundred percent i-consider ni YouTube na spam yung nag-subscribe sa'yo kapag nabasa niya yung word na sub to sub. At ang sunod ay yung viewing o yung panonood sa videos mo. Mahalaga kasi na mag-comment at mag-like ka na pinanood nila talaga yung videos mo. Para kasi ang nangyayari mga Repa ay niloko nyo lang yung YouTuber na yon. Ni-like at nag-comment kayo kahit hindi nyo naman talaga napanood yung video, di ba? Parang uh, unfair naman sa kanila yon. Napaka-importante kasi mga Repa na napanood nyo yung videos nila at least uh, ilang minuto or mas maganda siguro tapusin nyo yung videos nila. Kasi papasok yun sa ano nila, sa watch, watch time nila or mga minutes na kailangan nila para mabuo nila yung uh, requirements ng YouTube para ma-monetize sila.
Kasi alam na alam ng YouTube yung mga ganyang diskarte, yung magko-comment lang at magla-like tapos di naman pinanood. one hundred percent talaga mga repa, kino-consider na spam ni YouTube yung subscriber na nag-subscribe dun sa YouTuber na yon. Ngayon naman mga repa, ano yung mga dapat natin gawin para maiwasan to o hindi maging spam yung mga subscribers natin, or kahit tayo mismo ay hindi ma-spam yung uh, channel natin or yung subscription natin dun sa uh, pinag-commentan natin or nag-subscribe tayo sa YouTuber na yon. Simple lang naman mga repa. Pakita natin talaga na sinusuporta natin yung YouTuber na yon. Kasi kaya naman tayo pumunta ron sa channel nila is nagustuhan natin yung mga ginagawa nilang content or yung mga videos na pinapanood natin. Bago tayo mag-comment ay talagang kailangan napanood natin sila o yung mga videos nila at bago tayo mag-like, tsaka ipindutin niyo yung subscribe button, di ba? Kasi mahigpit talaga si YouTube sa mga ganun na mga maling nagagawa ng ibang mga YouTuber. Kaya nade-detect sila as a spam subscribers or spam uh, subscription. At mag-comment lang tayo ng naayon dun sa mismong content nila. Yung mapapansin naman ni YouTube na talagang uh, interesado ka dun sa videos niya, kaya maganda yung comment mo. Iwasan natin yung mga pinagbabawal na words or yung mga comment ni YouTube para maiwasan natin yung mga spam subscription. Tsaka mga repa, be honest lang tayo. Huwag tayong magmamadali na dumami agad subscribers natin kasi dapat hindi natin pinapansin yung pagdami ng subscribers na yan. I-enjoy lang natin yung pag-upload at paggawa ng mga content kasi hindi naman dapat tayo napapressure sa pagdami ng mga subscribers natin eh. Basta enjoy lang natin. Basta ang mahalaga, sundin lang natin yung mga rules or yung mga requirements ni YouTube para maiwasan natin yung mga ganyang pangyayari. Basta enjoy lang natin kung ano yung mga gusto nyo gawin, yung mga hilig nyo, i-upload lang natin. Kasi hindi natin papansin o malay nyo, biglang gising na lang natin, tumaas ang subscribers natin, di ba? Kaya huwag tayong mapipressure. Mag-enjoy lang tayo. O yan mga repa, maraming salamat sa pagtitiyagang panonood. Sana'y nagustuhan nyo at may kahit paano may natutunan naman tayo sa aking video. At kung nagustuhan nyo ito, ay sana'y huwag kayong magsawang sumuporta at mag-subscribe sa YouTube channel ko, Ricky A dot T V. At kung may mga comment pa po kayo regarding sa about sa spam, kung may mga kulang pa po tayong na-discuss, ay free po tayo na ilagay sa comment section para ating basahin. Okay, maraming salamat mga repa!